Natest na nga po si Justine Brownlee at alam niyo na po yung resulta. Positibo po siya. Ano masasabi dito ng ating mga kababayan? Ang media, dapat ba mawala sa atin ang ginto at maagaw ng China dahil positibo din po ang Jordan? Tutukan po natin yan, pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Binulaga ng International Testing Agency or I T A hindi lamang si Justine Brownlee at buong Gilas Pilipinas squad, kundi maging ang buong bansa. Ano nga ba ang sinabi ng I T A? Ito po ang sinabi niya sa report ng I T A dot sport. Ang sample na nakolekta mula sa basketball player na si Justine Brownlee mula sa Pilipinas ay nagbalik ng adverse analytical finding para sa carboxy T H C, isang tinukoy na prohibited substance ayon sa Prohibited List of the World Anti-Doping Agency or WADA. Ibig sabihin, nakitaan po si Justine Brownlee ng ganong substance base po sa test na isinagawa po nila. Medyo mahirap magbigay ng opinion tungkol sa naging resulta kasi hindi naman tayo expert at isa pa, sila ang may kakayahang bumusisi sa sample na nakuha kay Justin Noypi. So yung resulta, ando na yon, hindi na mababago yon kasi resulta na po yon. Sabi nga nila, talo is talo, panalo is panalo. Dito, resulta is resulta, nakatala na po yon. Ano nga ba ang carboxy T H C na sinasabing nagpositibo si Justin Noypi? Ito po ang report na nakatala sa University of Washington na kinalap ni Caleb Banta Green at ng kanyang mga kasamahan. Ang carboxy T H C ay isang madaling matukoy na non-psychoactive metabolite ng cannabis. Ang metabolite carboxy T H C ay maaaring manatiling nasusukat sa loob ng ilang araw kasunod ng paminsan-minsang paggamit at mas matagal sa mas madalas na paggamit. Doon tayo sa paminsan-minsan at madalas sa paggamit. Kung pagbabasehan po natin yung linyahan po na yon, ibig sabihin lang nun, madalas or maaaring minsan gumagamit si Justine Brownlee. Tayo bilang nagmamasid, medyo mahirap magbigay talaga ng opinion kung gaano katotoo ang lahat ng findings na ito ng I T A. Pero isa lang masasabi natin eh, masakit po ito para sa Philippine sports kasi nagwagi nga po tayo. Tayo po yung kampiyon at ngayon may mga isyong ganito na lumalabas. Ano ang magiging aksyon sa naging kaso ni Justine Brownlee na nakitaan ng carboxy T H C sa isinagawang test ng I T A? Ito po ang sinabi ng I T A sa kanyang website na I T A dot sport. Ire-refer ang usapin sa Anti-Doping Division ng Court of Arbitration for Sports o C A S A D para sa paghatol sa ilalim ng O C A Anti-Doping Rules. Sa paggulong ng kaso, hindi magkakaroon ng karagdagang komento sa panahon ng paglilitis. So, ibig sabihin, hihintayin natin kung ano magiging resulta ng hatol mula po sa Anti-Doping Division ng Court of Arbitration for Sports. Kung kailan magkakaroon ng resolution, yan po yung dapat nating abangan kasi nakataya dito ang gintong medalya na nakuha po ng Gilas dito sa Asian Games na ginanap nga po dito sa China na matagal naghari sa larangan po ng basketball dito sa Asia. Tayo, ngayon lang po ulit tayo nakabalik after sixty-one years. Bukod kay Justin Brownlee, nagpositibo din po sa pagsusuring ginawa ng I T A ang Jordanian na si Sami Sai. Ano ang sinasabi sa report? Ito po ang sinabi ni Sir Ruben Terrado sa kanyang report sa Spin. Nagkataon naman, nabigo rin si Sami Sai sa kanyang doping test na kinolekta noong October seven. Sinabi ng I T A na nakita ng sample ni Sai ng dehydrochloromethyl testosterone metabolite, isang hindi tinukoy na ipinagbabawal na sangkap ayon sa listahan ng WADA. Hindi po tinukoy yung substance. Grabe naman yon. Sana natukoy na lang, no? So yun na nga po, nagpositibo rin po si Sami Sai, isa sa mga players ng Jordan na nakabakbakan po natin, no? Anyway, matindi po ang kaso na to kasi kung titingnan mong mabuti, hindi pwedeng magprotesta ang Jordan na naging kabakbakan po ng Gilas para po sa gintong medalya kasi nakitaan din po si Sai ng substance na hindi tinukoy. So sino ngayon ang magpoprotesta or pwedeng makinabang sakaling hindi pumabor ang hatol ng kinauukulan dito sa Gilas, di ba? Malaking tanong po yan. Saan mapupunta yung medalya sakaling hubaran ang Gilas Pilipinas? Medyo nakakabahala, di ba? Maging ang report ng Spin, medyo may something din. Ano nga ba sinabi ng Spin? Plot thickens? Quite a lot to digest, really. Mahirap po talaga lunukin yon. Parang ang tanong kasi is, bakit si Sai na naging kabakbakan ng Gilas may nakita din kasunod ni Justin Brownlee? Kaya nga parang imposibleng magsaya ang Jordan or gumawa ng protesta, di ba? Hindi sila makakakilos para humingi ng justice, di ba? Ganun lang po kasimple yon. Hindi sila po pwedeng gumawa ng anumang aksyon kasi positibo rin po sila, ang isa sa mga players po nila. So lumabas nga po na positibo si Sai, positibo si Justin Brownlee sa magkaibang substance. Sa pananaw ng ilang media, partikular si Homer Sison, tila hindi naman ito mahalaga or dapat ika-alarma ng Gilas. Bakit? Ano ang paliwanag niya tungkol dito? Tignan po natin ang sinabi ni Sir Homer Sison sa kanyang official Twitter or X account. Kung talaga nagpositibo si Justin Brownlee para sa marijuana, gusto ko siyang bigyan ng high five. Maliit na bagay lang yan, hindi yan performance enhancing drug. Hindi siya nandaya at dapat manatiling ginto ang medalya ng Gilas. Sa N B A nga, hindi siya pinagbabawal. Well, sana nga ganun yung mangyari. Manatili ang ginto sa Pilipinas. Kasi kung medyo mahuhubaran ng Gilas, parang ang sakit-sakit naman nun, considering na nagpakahirap naman ng lahat para abutin po yun. In fact, nakuha natin yun matapos po ang sixty-one years. Grabe, di ba? So sana talaga walang hubaran na maganap ano man ang maging resulta ng hatol. Matapos nating marinig ang panig ni Sir Homer Sison, tanungin naman natin ngayon ang ilan nating mga kababayan. Anong masasabi nila tungkol sa issue na to? Ito po ang sinabi ni Anonymous sa kanyang Twitter or X account. Aware naman siguro mga players na hindi dapat sila gumagamit, lalo na kung may sasalihan silang competition. Kung totoo man yan, kasalanan ng player yan. Sad to say, pero madadamay talaga yung buong team. Gold na, magiging bato pa. Actually, totoo naman yon. Aware naman ng players na bawal, kaya hindi dapat kung totoo man na gumamit or gumagamit ang player or players, di ba? At yun nga masakit po doon. Kung mahuhubaran ng Gilas, ginto na, naging bato pa. Sayang ang pinaghirapan nila doon. Dugo at pawis ang naging puhunan po nila. Lahat po sila kasi nag-contribute, kaya sayang. Sana pagdating ng hatol, ano man yan, Maging pabor pa rin dito sa Pilipinas. Si Professor Hayes, eto naman sinabi niya sa kanyang official Twitter or X account, napakalungkot, naniniwala ako na ang T H C ay isa sa mga naaprobahang ipinagbabawal noong twenty twenty-three dahil sa mga potential na epekto nito sa pagpapahusay ng pagganap. Nabigo rin ang isa sa player ng Jordan. So ibig sabihin ba nito na ang China na nakakuha ng bronze ang makakakuha ng gold? Well, malamang nasa China mo pupunta yung gold in case na ganun nga yung mangyari or hatulan ng Gilas kasi hindi naman pwede ang Jordan. So China na nga siguro yan. Hindi naman pwedeng walang kukuha ng ginto kasi competition yan na kailangan merong panalo talaga. Unfortunately, merong na-detect. Merong na-detect po na ganun dito sa player ng Gilas Pilipinas. At ang isang malungkot po dyan, meron din pong na-detect dito sa Jordan na hindi sila po pwedeng magprotesta talaga. Si John Mike sa kanyang official Twitter or X account, napakadesperado ng China. Dapat drug test bago tournament, hindi pagkatapos ng tournament. Bakit? Nangyari ang gold medal match noong October six, nagpa-drug test ang China Authority noong October seven. At syempre, nag-celebrate ang Pilipinas pagkatapos ng gold medal match, di ba? May chance po yung celebration. Hindi nga natin alam kung ano yung nangyari dun sa celebration po na yon. Pero malaking tanong po talaga dito is bakit matapos ang bakbakan, hindi sa simula pa lang ng bakbakan, kumuha ng sample para hindi na nagkakaroon siguro ng ganitong issue at mga katanungan, di ba? Kasi kung tutuusin, mas maganda sana kung bago magsimula yung laro. So medyo masalimuot po to, pero umaasa tayo na maging maganda po yung resulta ano man ang maging hatol dito ng kinauukulan. So guys, maraming maraming salamat.